Jak Roberto, isiniwalat ang panlolokong ginawa ni Barbie Forteza. Sa isang matapang na pahayag, isiniwalat ni Jak Roberto ang panlolokong ginawa sa kanya ni Barbie Forteza. Ayon kay Jak, nadiskubre niyang may ibang lalaki si Barbie habang nasa relasyon pa sila. Inamin niyang matagal niyang tiniis ang sitwasyon sa pag-asang maayos pa ito. Gayunpaman, napagtanto niyang kailangan niyang pumili ng dignidad kaysa magtiis sa sakit. Nilinaw ni Jak na hindi madali para sa kanya ang maglabas ng ganitong balita. Sa kabila ng kanyang damdamin, umaasa siyang maipagpapatuloy ni Barbie ang kanyang karera ng may paggalang sa kanilang nakaraan. Hiniling niya rin sa kanilang mga tagahanga na suportahan siya sa panahong ito. Pinili niyang hindi pangalanan ang nasabing lalaki upang maiwasan ang mas malawak na issue. Sa kabila ng lahat, umaasa si Jak na darating ang tamang panahon para sa kanyang sariling kaligayahan. Nanawagan din siya na irespeto ang kanyang desisyon na magsalita tungkol sa katotohanan.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.